Di pa nabubura yan eh.
Pipe! Amin si Maria Locreng. May! Si Maria Locreng, nakilala niyo yon?
Naku, ito mabait.
Sheila magbabalot.
Sa amin magbabasura.
Di ka ba Katoliko?
Si Ani.
Di ka Katoliko?
Oo, si
Katoliko.
Tanggal na yung sa'yo?
Yung ano na tako nakakatakot yung baliw sa kanila.
Tanggal na yung sa'yo. Ah, tagal na.
Bagay sa amin din eh.
Taba, ang itim,
Ano yung tsura ng baliw sa inyo?
Uy, gago!
Ayun nga yung makita sa taba, tapos maitim sa
Kumpara ng baliw.
Eh,
girl, no?
Uy, di, umayos ka.
nangingi si nanay ko mais. Di, isa maliit, isa malaki. Sabi niya, akin yung malaki. Kapal ng mukha nun eh, ni
Si Ani.
May, uy,
Ani.
Oo, kapala mo.
may meron talaga sa amin sa
Si Annie, uy.
Alam ka kasi
Taga Santa Cruz yun ah.
Kilala mo si Pamela?
sikat!
Ay!
Kilala mo si Pamela?
Si Ani, yung padyak ng padyak.
Taga Santa Cruz yun ah.
Oo!
Oo!
Nakakatakot yun eh!
Taga Santa Cruz yun, di ba?
Panakot sabi, oh, bibigay ko kayo kay Ani, kukunin ko.
Oo!
Ay, oo!
Oo, sabi, iloloko daw kami
Oo, sa amin dati! Sabi, andyan si Ana!
Taga Santa Cruz yun, di ba?
nun.
Oo!
Taga sa inyo
Si
Sa
yun.
Carlito, kilala si Carlito.
eskinita.
Taga ano yun ah?
Meron kaya laging panakot ng maliit. Ano bang pangalan?
Hindi, taga ano, taga Kapasigan.
Pasigan. Baka si Ruben yun yung magbabasura?
Oo.
Si Ruben yun, yung Carlito.
Carlito yung isa, hindi.
Kapatid ni Celso yun eh.
Si Ruben yun.
Kilala mo Sampaguita?
Si Bugang, kilala mo si
Yun,
Yung
Bugang.
tangi, ano, Janine?
Sampaguita, kilala mo.
Ha?
Sampaguita, kilala mo.
Janine!
Yung Sampaguita nun.
Natatakutan mo si Ruben, yung sabi mo, Almira, sunduin mo ako sa pata-pata kasi may baliw doon.
Almira, Sampaguita, kilala mo.
Si Bugang, si Bugang.
Ah, alam ko na yan.
Si Connie.
Almira, Sampaguita, kilala mo. Yung Sampaguita niyang napakalaki, may 4
Si Joaquin Bordado. Ay, Noel Bordado.
Si Noel Bordado.
na taon na hawak. Oo.
<laughs> Noel Bordado.
Tatay ni Mira Balot. Kay Lani!
Tony.
Baka si Connie, kilala ko yun.
Okay, si Connie.
Si Ani, the best talaga yun.
Oo, takot ako dati, sabi,
Bata yun.
Patay na yata yun.
lang andyan si Ari, natatakot ba yun?
Patay na ba si Connie?
Oo.
Patay na ba si Connie?
Hindi pa tangin.
Si Rudy, sino Rudy?
Si Ani, buhay pa.
Si Annie?
Sino?
Ani, Diyos ko, katakot-takot talaga
Oo, tangi!
Padyakin,
yun.
Lagi namin nakikita yun sa iskinita namin, ang yun eh.
padyakin, padyakin.
Sino
Nabubuhay yung tato.
Si Bordado.
Si Noel Bordado.
Sino kaya may bagong balot sa Noel?
Si Bordado.
Noel Bordado daw.
Baka panakot kaya sa amin si Noel Bordado.
Noel?
Pag
Tatay mo daw.
Noel, ano?
matatotoan kayo noon.
Ay, tatay mo daw, sabi nito.
Tatay mo yun, gagi.
Joaquin Bordado yun eh.
Andiyan pa si Ana Feliciana.
Oo, oh, di ba? Ang dami-dami nandito.
Dami-dami nandito eh.
Feliciana, parang taga-side yun.
Feliciano.
Tanga yun sa amin si Maria Locreng, nakakatakot
Oh, sa amin yun ah.
Si Marina?
yun.
Saka si Connie yun.
Gumagala kaya yun sa palengke. Hindi niyo nakikita yun?
Si Connie, nangahalik yun, gagi.
Yung kulot, yung
Nagubad kaya.
Ano, ng puti buhok,
kulot-kulot.
Hinawakan ako dito nung
si Connie Gagi.
Kulot, hindi, si Annie.
Si Pipe, kilala mo si Pipe?
Diba? May! Kahapon yung nakita
Sino Pipe?
Si Pipe, Pipe.
natin yung may pain.
Nasa si Ani dati, no?
Yung kinakain.
Si Ani talaga, sabi niya sa
The best yun eh, no?
Tayo.
<laughs>
Tae yun, di ba? Tanong ko, kasi sino ba yun?
Pipe yung nagtutulak ng kung ano-ano?
Yung nandun sa Santo Tomas?
Sino?
Yung may pain kinakain kahapon?
Liit niya na mataba na maitim.
Tangin, hindi tayo donut yon.
Nakakatakot.
Donut ba yun? Alam ko,
Yung mga
Nakikita mo ba si Ani ngayon?
tae talaga yun eh.
Nakakatakot.
Ah, teka,
Di na nadadaan sa amin
Kalbo,
nakikita ko lang
si Ani.
kalbo.
dati yun eh.
Kalbo, dahil taga doon lang sa may dulo sa amin.
Sa pagitan lang, lagi may ang sampagita eh.
Nakakatakot naman yung sampaguita sinasabi mo.
Isang bundle yun, oh. Ano ako nung grade 6?
Paano mo nalamang isang taon pa yon?
Butya, grade 6 na, grade 6 uling nakita yun. Pagkakita ko, kapit niya pa rin.
Malay mo, kahapon lang.
Bulok na, puro orange
Grabe.
Malay mo naman, ano,
na.
Alin? Grabe naman, di man
nagbago kada buwan.
Pero sabi nila, hindi, usap-usapan yun.
Naliligo siya.
Usap-usapan yun, hindi talaga naman tinatanggal.
60 plus yung napapapare.
Yung alin?
May sampagita.
Oh? Baka magiging santo siya.
Saan? Banong sampagita.
Kaya naman meron something.
Tinatanggal sa kamay sa
Uy, wag nga kayong ganyan.
Siguro nga meron eh.
Magiging santo.
Video yan.
Meron babae na yung nakahubad sa sagad, umaga-umaga.
Sino si ano? Si Ine. Si Ine yun, tangi.
Aray ko. Yung ba yung babae nakahubad lagi?
Ine.
Ano, nagmumumura?
Yung nakita na yung ano. Tanga kay John Wayne nga, nagpakita ng ari yun eh.
We?
Hinubad niya, di ba?
Bading-bading ay lalaki.
Di babaeng matanda.
Sino, sino?
Oo. Babae siya. Nirape kasi yun eh, tas nagda-drugs.
Meron kaya sa mga kalsada nakaupad talaga ako.
Oo, nakahubad, oo.
Oo.
Sa sagad ko
Pinakita sabi niya,
Wala, pagka nagdadaan yung jeep.
nakita yun eh.
Ay, may alam mo yun sa may pomelo?
tapos tinaas yung ganun yung das.
Meron kaya doon hubad. May nakahubad kaya doon. Tanga, nung ano, nag-ano tayo.
Ay, yung baliw nagkakawa.
Eh, kaya ako nagkakwento ko sa inyo.
Nag-group work tayo sa research.
Itim! Sobrang itim. Ay, di nagkakasawa. Kararakis naman dyan. Nagkakis talaga sila ng asawa niyang
Oo.
Yuck.
itim.
Oo.
Yeah.
Baliw kasi baliw.
Ay!
Kami dati, nung first communion namin, may dumalaw sa amin.
Yung nanay niya, yung anak nila maitim din.
Di ba, nagpa-first communion yung ano, sa simbahan.
Saan?
Francis ang sige.
Biglang may dumating na baliw, oh. Eh, di ba nagka-communion kami?
Alas, sa may santo.
Itigil daw yung kasal, hindi naman kasal. <laughs> Itigil ang kasal, gumanon siya eh.
Sa santo ba yun? Yung sa santo?
Gumanon yung nahudyat yung ano namin eh, yung tawa kami ng tawa eh.
Oh, yung sa santo ba yun? Ay! Yung sa santo ba yun, Alan? Sa santo?
Ha?
Yung nasa santo?
Siguro
Hindi
Ang
napagdaanan na yun, no?
yung...
epal.
Oh, ang epal nga eh, oh, parang tango. Pero hindi na rin pinansin ng pare, tapos nagtuloy-tuloy na.
Gago, dapat binidyoan.
Pinalabas nung guard tangi.
Itigil ang kasal. Alam mo kaya kung ano yung huling sinasabi ng baliw, ayun yung nangyari sa kanila. Yung,
Ano kaya yung
Wow!
kasi naranasan ko na rin yun eh, nabaliw na ako once.
patay, no? Tapos sabi, itigil ang kasal. Tapos nagbebendisyon pala ng
Nabaliw ka na? O sa Elaine, na-rape.
Hindi, kasi na may naririnig ako na ano, yung anak ko, pinatay niyo yung anak ko.
Na-rape na pala to, kaya ganito to eh.
Tapos ayun pala, oh, si Marinang Lokreng.
Ayun, yung mga huling
Ayun yung mga ano, huling nangyari sa kanila.
Nako si Danisa, patay kayo.
Ano ba nangyari kay Marina?
Tanga, patay kayo kay Danisa. <laughs> Huwag yung nagsalita na kung ano-ano.
Meron kaya doon sa may rotonda ng babato ng yung lalaki doon sa rotonda, yung babato
Oo, na noodles. Yung noodles, sino ba yung kasama na?
Naalala ko yung binato kami nung MTAP.
Yung namamagayin dito?
Butas lagi babato ng ano,
Claudette! Claudette!
Ay, yung ano yung laging maluwag yung short, tapos ang
Claudette!
oo, babato ng
dumi-dumi.
Naalala mo yung nandito tayo sa may gate, yung binato ko, yung tinawa.
ano yung may bote. Naalala mo yung tito ni Perlin.
Oo, grabe na bading.
Baliw na yon.
Nabading.
Nabading siya, baliw
<laughs>
Baliw na yon.
siya.
Ah, nabading.
Bading na baliw. <laughs>
Yun ang tao bang hihiga sa kalsada?
Hindi, yung dumaan sa atin yun.
Kala ko
Bading na baliw.
Yung baliw na yung babae nagwawala.
Ay, wait lang. May nag, ano, yung tito ni Perlin, ano, nag-aano kaklase kami nun.
Yung dati, pumasok sa amin.
Kaklase kami na, bigla niyang...
Tapos ano, si Ma'am Garcia, bigla siya kumuha ng paso, oh, tapos may bulaklak kaya. Ma'am, para sa inyo tong bulaklak. Pumasok sa amin, oh. Yung tito ni Pearl.
Dito ni Pearl.
Baliw, wala, kinakaya.
Nakatuksido, tapos naka-neck. Di ba mayaman yun?
Oo, nakatok. Hindi.
Di ba matalino yung sabi mo?
Oo, architecture yon, architecture.
Sobrang talino.
Ay, naka...
Para sex ball?
Naka-short!
Ay, gago, ganun si Jackie.
Naka-short! Naka-short at naka-necktie lang.
Sex ball, Naka-jumper.
Ay, naka-short lang.
Hindi
Naka-tuxedo, tapos naka-short.
Naka-ano, oh, nakahubad, no?
Tapos naka-boots.
Ang kulit Ang kulit ng itsura niya, nakakatawa eh.
Buhay pa yun hanggang ngayon.
Sino, sino?
Yung baliw dun sa tito ni Pearl.
Tapos may dala laging Bible, no?
Perlin?
Yung sobrang talino.
Kaya sa mo si Pearl, may tililig.
Di ba
<laughs>
Ay, joke lang, Pearl. <laughs> Ay, joke lang.
Di ba tayo maglalaro? Uy, tara na. Ayaw niya maglaro.
Uy, laro na tayo. Every minute count.
Di ba sikat na baliw?
Laro na kayo.
Uy, ayaw niya pa maglaro.
Sige, laro na kayo. Kwento pa tayo.
Ano yun? Uy, Christine, mafufull na ako. May tetext.